Yan, yo guys, kaganapan sa ating bahay serye. Ayan nga po yung ating motor na si NMAX, mga katasyo. Ginarahe muna natin dito sa may tapat ng ating bahay, mga katasyo, kasi nga eh mga guys, sa lakas ng hangin at ulan, mga katasyo, kita nyo naman no, nakalbo na yung mga puno. Tapos mga katasyo, tumagilid yung garahe o yung kubo na ginagarahehan ni NMAX, mga katasyo. Kaya po minabuti muna natin igarahe sa may harap ng ating bahay. At syempre mga guys, tignan natin yung ating kubo. Syempre mga katasyo, yung itlog ng ating bibi ay nabasa na lahat. Talaga naman pambihira. Kaya minabuti ko na mga katasyo na kunin ang itlog para mga katasyo mapakinabangan o mapirito na lang mga katasyo. Yan, syempre si Tazyo TV, hirap na hirap kunin yan mga katasyo. Isang panibagong umaga. At syempre mga guys, isang panibagong vlog na naman po tayo ngayon mga katasyo. Araw po ng Biyernes ngayon mga katasyo. Nakauwi na po tayo niyan galing sa biyahe kagabi. At syempre nga mga katasyo, sobrang lakas ng ulan kagabi mga katasyo eh. Minabuti na natin tayo eh. Syempre mga katasyo, i-keep yung ating mga gamit o itabi. Yan, shoutout po. Isang mapagpalang umaga po sa lahat mga katasyo. Syempre, naghilamos muna tayo. And may extra pa si Tasyo. Ay, si Tasha pala mga katasyo. Yan. Lalabas tayo niyan mga katasyo. Titignan natin yung ating motor. Tapos syempre mga katasyo, dumiretso muna tayo sa kwarto at punas muna tayo sa ating mukha kasi nga mga katasyo, naghilamos tayo. Ayan mga katasyo, salamat po sa mga followers, subscriber. Ayan mga katasyo. Good morning guys. Good morning YouTube. Good morning Facebook. Ayan. Labas na po tayo mga katasyo. Silipin po natin yung ating motor na si NMAX mga katasyo kasi nga agabi mga katasyo, nilipat po natin siya ng paradahan. At gawa nga po mga katasyo na agabi ang lakas ng ulan at saka bumabayo yung hangin. Talaga namang humuhuni mga katasyo. Kaya minabuti ko po na dito muna siya igarahe sa aking o tapat ng bahay mga katasyo. Yan, syempre, so tayo ng tsinelas guys. Tapos eh, syempre, sara natin yung pinto at para hindi pumasok yung lamok. Yan guys, syempre tayo TV.
Anak ka ng
Yan, yo guys, sa mapagpalang araw po uli ngayon. Ayan o, parang maganda na panahon ngayon mga katasyo. Medyo wala nang ulan kaya lang mga katasyo ay madilim at makulimlim pa rin ang kalangitan. Yo guys, yan, syempre.
Anak ka ng
Muni-muni, ikot tayo. Syempre mga guys, ayan, si ating motor na si NMAX, ayan. Sinafety nga natin kagabi yan. Ayan, kaya lang mga katasyo, eh medyo nabasa rin o naanggian dito kasi nga mga katasyo, year natin eh medyo may sira na. Ayan. Good morning lakad tayo mga katasyo. Tumingin tayo. Tignan natin yung nangyari sa likod ng aming bahay mga katasyo. Ayan, si Tita Malo, shoutout.
Magandang umaga sa iyo, Tita Malo. At syempre mga katasyo, silipin nga natin. Ayan o. Yan, yung mga bakas ng naiwan na bagyo o kagabi mga katasyo, eh, kasi ang lakas ng hangin kaya medyo nagbuwalan yung mga puno dyan. Tapos mga katasyo, ayan nga yung ating kubo. Garahe ng ating motor na si NMAX, eh, medyo tumagilid na. Kasi nga mga katasyo, sa lakas ng hangin tsaka ulan. Ayan, kita nyo naman yung niyog, oh. Bumagsak yung kanyang mga dahon. At mga katasyo, kita nyo naman tumagilid na yung ating kubo na syempre nga mga katasyo, paradahan ng ating motor. Ayan, shout out. At yan, mga katasyo, tinuturo ko kasi nga eh, tumagilid kagabi at saka lakas ng ulan kaya tinanggal ko yung ating motor.
Anak ka ng
At mga katasyo, ako ay nangangamba na baka mga katasyo madaganan yung ating motor. Nako po, eh mahirap na mga katasyo. Yan, syempre mga katasyo, tinignan ko nga, minabuti kong silipin yung ating mga alagang bibe. Yan, at syempre mga katasyo, sinilip ko kasi nga mga katasyo, meron tayo na sa bibe rito. Yan, no, sama naman mga katasyo, di na tayo nakapagpapisa.
Anak ka na.
Ayan mga katasyo, sinilip ko yung itlog. Merong 10 itlog sa may ilalim ng upuan. Tapos mga katasyo, sa may kabila naman eh, merong namimisa rito. Hindi ko lang alam kung napisa na lahat mga katasyo. Yan po yung aking mga alagang bibe dito. Ayan guys, meron ditong 8 itlog. At syempre yung mga katasyo, nakita ko nga na parang meron ng isang itlog na basag. At mga katasyo, sinilip ko, nakita ko mga katasyo na meron na pala ritong napisang bibe mga katasyo. Ayan, kita nyo naman, akala ko eh, medyo dense na siya, pero mga katasyo, buhay pa pala.
Anak ka ng
At huminga-hinga pa. Kaya tinignan ko mabuti kung mabubuhay pa siya mga katasyo. Tapos minabuti kong isoli uli sa pugaran at para maupan ng kanyang nanay ang kanyang baby, bibe. Ayan mga katasyo. Kita nyo naman yung mga dahon, no? Wasak-wasak na. Di na pwede pakinabangan niya pag tayo nagpalulo.
Anak ka
Ayan, syempre mga katasyo, yung mga ibang dahon din nagbagsakan na. Kasi nga sa lakas ng ulan tsaka hangin na bumayo kagabi rito sa may baryo namin, Barangay Mabulo. Ayan, bayan po ng Malolos, Bulacan mga katasyo. Ayan mga katasyo, tinalupan ko ng konti yung bibi o yung itlog niya, pinaka-shell niya mga katasyo, kasi nga eh para makahinga siya. Tapos isosoli ko siya ulit sa may pugaran niya para upan siya ng kanyang nanay mga katasyo.
Anak ka ng
Ayan mga katasyo, sana makapagpapisa naman tayo. Kasi mga katasyo, pag po tayo nakapagpapisa ay lagi na lang po silang namamatay o nagkakasakit. Ayun ang mga katasyo, yung mga dahon po ng saging. Buhay po talaga.
Anak ka ng
Ayan, hindi na po papakinabangan yan mga katasyo, sayang naman.
At ngayon mga katasyo, kita nyo, tumitira na naman yung hangin. Yung ulan, bumabayo na naman mga katasyo. Eh, sana naman eh, sa mga lugar na mabababa, eh, ingat po kayo. At siguradong marami na naman po ang binaha dito sa lugar po ng Malolos, Bulacan mga katasyo.
Anak ka ng
Kasi nga po eh, sa lugar po ng Malolos, eh, marami pong mabababang lugar na talagang binabaha po pag po ganyang dumarating ang bagyo o panahon ng bagyo mga katasyo. Yan, syempre tayo mga katasyo, eh, papasok pa. Tapos syempre yung mga alaga nga rin silipin natin. Tapos mga katasyo, minabuti ko na po na kunin na yung itlog na natira dito sa may upuan o alaga kong bibi mga katasyo. Kasi nga mga katasyo, sayang at nasisira lang o mabubugok lang yan mga katasyo kasi nga inabasa na po ng ulan. Yo guys, syempre sinilip ko na, sinipat ko na kung paano ko siya kukunin mga katasyo. Yan, kinuha ko muna yung lalagyanan mga katasyo para ilagay dito yung mga itlog ni Bibi.
Anak ka ng
Ayan, tapos mga katasyo, para po mapakinabangan at hindi na mabulok mga katasyo. Kasi mga katasyo, sayang lang po yung bibi o itlog kapag po nabugok, hindi po mapapakinabangan mga katasyo. Kaya hanggat maaga mga katasyo, abatan na natin.
Anak ka ng
At mga katasyo, pwede po yan sa mga scrambled egg o nilaga mga katasyo. O kaya mga katasyo, pinaka the best, gawa po tayo ng leche flan. Yan, tsaka po natin i-rep at kainin. Ayan mga katasyo, 10 po yan. Ilalagay ko na po sa lalagyanan mga katasyo at baka daw ilagay pa ng iba. Siyempre tayo naman mga katasyo nahihirapan kasi nga ay medyo nasa ilalim talaga yung mga itlog.
Anak ka ng
Kaya mga katasyo, pinuwersa na natin. 100% na po natin para po makuha natin yung ating mga itlog. Este, itlog pala ng bibi mga katasyo. Ayan.
Anak ka ng
Nakuha ko na mga katasyo. 10 piraso ang aking nakuhang itlog mga katasyo. Kaysa mapakinabangan pa ng iba, tayo na makinabang. Ayan yo guys. Tapos paano pa gagawin?
Anak ka ng
Siyempre mga katasyo, eh let's go na. At tayo ay papasok pa ngayong araw po ng Friday. Isang mapagpala pong Friday sa lahat. At ayan na nga po mga katasyo.
Anak ka ng
Napakasarap po niyan. Pwede po yan sa nilaga. Ayan po yung aking mga alagang bibi mga katasyo. Di na po sila dumami. Hanggang 4 na lang po talaga sila mga katasyo. Nakapagpapisa po tayo. Ang masama po mga katasyo eh, kundi po kainin ng pusa, eh kainin po ng daga mga katasyo.
Anak ka ng
Yan. Mukhang bumabay na naman ang ulan mga katasyo. Oh. Yan. Tayo naman mga katasyo, eh tara na, punta na tayo ulit sa ating bahay. Yan yo guys, syempre nga mga katasyo, let's go na. Tayo papasok na mga katasyo at dala na po natin yung 10 itlog na ating Syempre mga katasyo, si Tita Malo, shoutout. Yung kapatid ko po yan mga katasyo na syempre mga katasyo, mahalin po natin yung ating mga kapatid. Ayan, kasi nga po sila po yung ating yaman. At syempre mga katasyo, pag pamilya, mahalin po natin. Ayan si NMAX. Sinip po natin kagabi mga katasyo. Baka po kasi madaganan. Sayang naman po mga katasyo. Yo guys, let's go na po tayo mga katasyo. At ayan na, fast forward. Ito po tayo sa may loob ng ating bahay mga katasyo. Ayan, lakad po tayo at ibigay na po natin kay Tasha yung ating kinuwang itlog. At sinabi ko nga sa kanya mga katasyo na hindi na po pwedeng mapisa yan kasi nga mga katasyo ay nabasa. Yan, shout out po mga katasyo. At magandang umaga at mapagpala po ulit sa inyo lahat mga katasyo, subscriber, followers. Yan, si Tasha mga katasyo, kita niyo naman, no. Yan, yo, Tazyo TV. Sumasayaw pa po tayo ng mga katasyo kasi nga po mga katasyo, ayan, papasok na naman po tayo mga katasyo kahit may bagyo. Iyan po yung aming trabaho ng mga truck driver mga katasyo. Kahit may bagyo, diretso po sa trabaho. Siyempre, diretso rin ang sweldo mga katasyo. Yan. Sa lahat po ng ating mga manonood at sumusubaybay sa araw-araw po natin vlog mga katasyo. Yan. Ito po yung ating mini vlog sa ating bahay. Ayan, syempre mga katasyo, bigla ko naalala na meron yata akong naiwan chicharon sa ating motor na si NMAX. Kaya po minabuti natin tignan at baka nga po meron pa. And mga katasyo, tinanggal ko yung cover, baka tanggalin pa ng iba. Syempre mga katasyo, yung mga helmet, itaas po natin at ilagay dito sa may malapit sa may aircon muna mga katasyo. Ayan, pinatong po nga sa may aircon yung helmet. Tapos mga katasyo, bumabay na naman yata yung ulan. Kaya mga katasyo, ayan, binuksan na natin. At syempre, hinawi muna natin yung cover ng ating motor mga guys. Tapos, tong nabuksan ko na, eh mga guys, ayan po ang tumambag. Eh wala pala. Wala na pala yung chicharon mga katasyo.
Magaling kang kupal ka.
Naubos na pala. Nakain na pala mga guys. Kaya minabuti ko na pong isarado uli. At baka isarado pa ng iba. Yan yo guys, syempre mga katasyo. Ano po ba gagawin natin? Eh, balik ulit tayo sa loob at maligo na po tayo. Tayo po'y papasok pa mga katasyo. Yan nga po yung araw-araw natin na routine. Pagkagaling sa biyahe, uuwi. Tapos mga katasyo, eh, sa bahay naman po tayo magbablog. Ayan, maraming maraming salamat po sa panonood mga katasyo. Si NMAX, syempre mga katasyo, safety and safety. Kaya lang bumabay na naman ng ulan at salamat po sa panonood guys.